Tara na. Hello, you. Sa idong change, for thank for your hamon. A trade of work English dash clock fake is you hamon. Ito ay yung napaka-exciting. Di na ako makapaghintay na makita kung ano ang makukuha ng mga kalahok.
Oh, Britney, tingnan mo.
Oh, isang super kamay! Wow, ang galing!
Walang anuman!
Ha!
Teka, ano ang meron ako? Sige!
Okay, Britney, pwede na ba akong magsimula?
Aba, hindi pwede. Ako ang mauuna.
Naku!
Hmm? Ano? Sandali lang. Tsokolate to. Astig. Kainin natin ito agad-agad. Ang sarap nito. Sarap.
Gusto ko rin ng ilan. Wow, wow, wow! Aray! Hindi! Hindi ito ganun kasarap. Cheers! Hindi ito tsokolate.
Well, narito ang kamay ko. Hindi. Paumanhin. Hindi. May kulang dito. Wow. Kailangan kong ayusin ito agad. Tapos na, ha? Halika dito. Kailangan ko itong ipasok. Pinapagana ito.
Ano? Ah! Wow! Totoo siya! Ah! Naipit ako! Ah! Wow! Ano ang gagawin ko? Hoy! Ah!
Bato, papel, gunting. Sino ang mauuna? Ah, ako.
Huh? Siguro gagawin natin ito ng magkasama. Ano? Nakakainis?
Sige.
Ako ang mauuna. Hmm? Subukan natin. Oh, yuck.
Ha! Britney! Oh, itigil mo yan!
Isang ideya. Ang makinang panahi. Buksan natin ito. Oh, ang tamis! Ngayon, magtrabaho tayo. Ganyan lang.
Ano ang ginagawa niya?
Iyan na. Ngayon, magpakita tayo ng astig na mukha. Magdagdag ng ilang detalye.
Ngayon, isang korona. Oh, at isang laso, syempre. Oh, malapit na! Hoy, Andy! Ano sa tingin mo sa mukha ko?
Oh, ayos yan, Britney.
Sige na, Andy. Ikaw na.
Man, aba, aba, aba! Mabango ito! Susubukan ko. Wow, ano?
Paano naman ako at siya?
Oh, sige, sige.
Ayan na!
Hurra! Salamat! Para sa iyo at para sa akin! Sandali!
Ano?
Pwede ba? Sige na!
Sige.
Uy, oh, ang cute.
Ito ba ay tsokolate?
Oh. Wow! Masarap! Hoy, Andy. May masarap ako. Blah.
Ang sarap.
Ang swerte ko. Kumuha ng kagat. Ang sarap. Mahilig ako sa tsokolate.
Oh, tara na. Kahit ano. Akin na. Wow, ang cute. Ano? Ano? Hindi!
Teka, may naisip ako. Ayan na! Mas mabuti na yan!
At ikaw, kaibigan, halika sa akin. Ang ganda ng palaka.
Wow! Wow! Oo! May naisip ako.
Ngayon, ikaw at ako ay gagawa ng isang komportableng bahay. Ito ay magiging napaka-komportable.
Idinidikit ang lahat ng bahagi.
Wow! Heto ang bubong! Amen! At ngayon, magdagdag tayo ng ilang kulay.
Ito ay magiging isang obra maestra.
Kaunti pa. Nagdaragdag ng ilang detalye. Ano, Britney?
Halos nandyan na. Wow! Wow! Teka! Nakalimutan ko ang sticker!
Siguradong magugustuhan ng palaka ko ang bahay na ito. Ilagay kita sa loob. Oo, oo, oo. Ano sa tingin mo, Britney?
Hoy, Andy. Sige.
Tatlo, ako ang mauna.
Oh, ang bango, hmm?
Oh.
Maghintay ng kaunti. Hmm? Tsokolate ba yan? Tiyak? Sige, hiwain natin ang pakwan na ito. Hmm? Meron akong kutsilyo.
Oh.
At kailangan kong maging sobrang maingat. Wow, may tsokolating candy sa loob. Kainin natin ito agad-agad. Ang sarap! Ang galing! Mukhang masarap. Pwede bang makahingi? Hindi. Sandali. Sa tingin ko may ideya ako. May gatas ako dito. Lagyan natin ng gatas itong masarap na treat.
Handa na.
Parang mangkok ng cereal. Kinakain ito gamit ang kutsara. Ang sarap.
Tara na.
Andy, may sarili kang pakwan.
Isang ideya. Oh, Mayroon akong gripo. Ikakabit ko ito sa aking pakwan. Ganito.
Anda na. Amen. Ngayon, kailangan ko ng baso.
Mga kaibigan, meron tayong katas ng pakwan.
Wow!
Astig! At oh! Kailangan ko ng straw! Oh, ang sarap. Ano?
Pwede ba?
Hindi! Hindi! Slurp!
Oh, ano yun? Isang button? Pindutin natin. Wow, ano ito? Ano? Oh.
Hindi ko alam pero ang astig niyan. Oh.
Sige! Subukan natin. Aray, masakit! Ano ang nasa loob? Hindi. Halika na!
Sige. Sige! Subukan natin. Ang sarap! Gusto ko pa. Gusto ko rin ng bersyon na tsokolate. O, ibigay mo sa akin pakiusap.
Eh hindi, sandali. Isa pang ideya. Yan mismo ang kailangan ko. Oh, at ngayon, wow, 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 tingnan mo ito.
Ang gulo niyan!
Maganda, hoy, ano, gusto mo? Hindi pwede. Para sa akin lang yan, astig. Ha, niloko kita. Ang bango at ang sarap. Ang galing.
Sige, susubukan ko rin ito sa akin. Ano? Anong nangyayari?
Oh, hindi. Britney.
Wow, nasa laro ako! Tayo'y tumakbo!